Isang masayang araw po. Ito naman ang ating mga palakihin. So maghihintay pa po tayo siguro ng isang linggo para meron na tayong mga thirty kilos sa mga ito. Kaya lang po, ah, twenty plus lang po ito. Nag-umpisa po ito ng thirty, pero may nagamit na po akong dalawa o tatlo sa mga okasyon namin, sa pamilya. Kaya hindi po ako sure kung twenty-eight or twenty-seven na lang ang ating mga baboy dito sa ating pinakamatandang pen ng mga palakihin. Um, magpapatest weight po ako at kung may aabot na ng thirty, next week makakapag-deliver ulit tayo kay Kafarmer Engel. Kasi po ang kasunod ng mga ito ay nandun na sa kabilang dulo ng ating weaning growing area, nasa pen number four po. Ito po ang ating pen number one, bakante yung two at three. Yung two ay matagal na pong bakante, yung three po ay dun nanggaling yung ating mga, ay, yung three po ay matanggal ng bakante, yung two kalilinis lang po nung isang linggo, dun po galing yung ating mga huling idineliver. So, ang kasunod po nito ay yung mga nandun sa pen number four at saka po yung mga galing sa ating Sampaloc pen na almost, uh, fifty heads, forty plus po yung mga yon. Mga November, December born po ang mga yan. Itong mga ito ay October po yata ang mga uh, ito. So, yan po, ganyan ang aming pag-aalalang sa kanila. Tapos binibigyan natin ng damo. Yun po ang baka isang magpalit sa aking sistema sa halip po na fresh na damo. Ang ibibigay natin ay silage po ang ating ibibigay. May kausap po ako na nag-e-ensile sila ng Napier na patyong o yung pong Thailand Napier na yun po ang tinatawag na Super Napier. Ganun rin po yung aking tanim. Kaya lang, wala po akong patubig. Kaya pag ganito pong dry season, ay wala akong nakukuhang mga napier. Pero yun po ang binabalak ko rin sa susunod na magawa ng silage gamit ang napier at ang Madre de Agua. So, yung pag-silage naman po ay chachap-chapin lang yung damo para pong nagfe-ferment ka rin lang. Pagkatapos ay hahaluan po ng pulot, kuminsan po naglalagay din ng kaunting asin. Pag sa mga ruminants po ginagamit, kasi sila ang main na nakain ng silage, linalagyan po ng kaunting urea. Kasi po ang mga ruminants ay nau-utilize yung nitrogen ng urea bilang protein. Pero dahil ang mga baboy po ay simple stomach, asin at pulot lang po ang ating gagamitin. Kinausap ko po yung nag-e-ensile dahil alam ko kambing at baka ang mga kliyente niya, hindi rin daw po siya naglalagay ng urea. Kaya safe po natin gamitin sa ating mga alaga yung kanyang ginagawa. So ayan po, nakapagpakain na ng sapal at nakapagbigay na po ng damo. Ito po ang kasunod ng ating nasa almost thirty sa pen number one. Ito po ang ating pen number four. Ganon din po ito. Magkahalo po ang ating mga baboy dito. Galing po sa consolidated pen at yung iba po ay galing dito naman sa ating second breeding pen. So pagka ang sunod po natin paglalagay niyan ay itong matagal nang nagpapahinga na pen number three, at ang mapapalagay po dito, karamihan ay dito manggagaling. Yung pong malalaki na nating biik dito ay forty plus po yon, almost fifty po yung ating malalaki na dito. Yung una nating ginawa last month. Mga February born po ang mga yan. Kaya ready na po na mapawalay. Kaya po yung first week ng April, double purpose ang panghuli natin dito sa ating second breeding pen. Yung pong maliliit ay gagawin namin. Tuturukan po natin ng ivermectin at ng Respisure at kakapunin ang mga lalaki. At yung mga malalaki naman po na may mga ear tag na ay amin ng iwawalay at diretso na po ang punta nila dito sa ating Winning Growing number three.
So yan po ang magiging bakante, uh, yan po ang ating paglalagyan sa kanila. At yung mga March born po natin ay iwiwin naman natin ng April yung mga yan. Dito na po sila mapapalagay sa pen number two at yung pong ating pen number one ay magagamit din. Dahil po yung ating April ay March born po na iwiwin natin ng late April or early May ay mahigit isandaan po yung mga yon. Kaya dalawang kulungan po ang ating paglalagyan. So ganun po ang aking plano. Maximum po tayo ng mga sixty heads sa isang pen. Kasi nung December po, November, December, na ito rin pong pen na ito ang nagamit at saka itong ating first breeding pen ay hindi po breeding, weaning, growing. Ang nangyari po nun ay dun sa gilid, naglagay pa kami ng pakainan. Yung pong ating mga stainless na pakainan, gawa po ng napakasikip. Pag pinakakain dito, mayroon pong mga biik na hindi nakakakain ng maayos dahil nababox out po sila nung mas malalaki sa kanila. Yun po ang isa niyong i-consider sa pagpapa- pag-aalaga, lalo na sa mga palakihin po, na sufficiente po or enough ang inyong feeding space para sa kanila. Yun nga pong drinker ng mga ito, kaya linakihan ko ng ganyan, isip ko po na kailangang malaki rin ang drinker dahil baka kapusin sila sa pag-inom. Pero hindi naman po sila sabay-sabay na nainom. Kaya yung pong mga kasunod na ginawa namin ay niliitan na namin. Pero sa pagkain po, pagbigay ay sabay-sabay po ang sugod ng mga alaga natin. Pag po nagbigay na ako ng silage, ang magiging sistema nga lang po ay dito na rin sa pakainan ang aming paglalagay nung na-ensile na napier grass. Kasi po sayang pag ilalagay sa lupa. Tutulo po yung katas ng ating silage. So yun po ang isa kong pinag-aaralan. Uh, magko-costing din po ako dahil ang sabi po ng kausap ko ay one thousand two hundred po ang initial cost ng silage, kasama po kasi yung drum. Pag refill daw po ay five hundred na lang. So pag ginamit nyo po yung silage na may kasama nga po yung drum sa unang yung bili, ibabalik nyo lang po yung drum, hindi naman po yun ang lalamnan pa. May pamalit po siyang drum, nakamukha rin nun. Yun, uh, mga one hundred twenty liters po yata, kung one hundred thirty liters ang capacity ng drum na yon. Mas payat po siyang drum kaysa sa mga ginagamit nating blue drum sa ating pag-store ng soya. At saka po merong lock type na cover. Ang ginagarantihan naman po niya ako na twenty-one days minimum yung kanyang mga ibibigay na silage. So yun po ay gagamitin natin sa mga palakihin para po makapag-produce tayo ng mas mabango at mas uh, nutritious na laman ng ating mga litsunin. Ito pong ating mga inahin, tuloy po ang ating magiging bigay ng fresh cut grass. So ayan po uli yung ating mga biik dito sa ating second breeding pen. Samot-sari po ang kulay, samot-sari din po ang size. Nagsunod-sunod po ang pag-anak ng ating mga inahin dito. Meron pa pong mga aanak pa. Kaya ang isang binabalak ko po dito ay hatiin na muna talaga ang pen habang nagpe-prepare po kami ng mga paglalagyan sa ating mga inahin. At gagamit na po ako ng dalawang barako. Si Rocco po ay may iwan dito sa expansion area. Aayusin ko lang po itong bakod para po hindi sila mag-aaway. Meron pa naman po tayong isa pang barako na yung kasama po nila Kay na Q B Cross Berkshire. Siya po ang ilalagay ko dito. May iwan po ang mga twelve to fourteen na inahin sa kanya. So si Rocco po dito sa kabilang side ay magkakaroon ng mga twenty something na inahin. At dito po sa kabila naman, dahil junior boar po yung ating ilalagay, ay may magkakaroon po siya ng mga twelve to fourteen. Kasi po yung isang dumalaga dito, na nasabi ko na nga na babantayan po namin, hindi po talaga naglalandi. So yun po ay pinakatay ko na at uh, talagang nagmatsura po yung kanyang Pinakabahay bata po ay napakaliit. Wala pa po sa laki ng aking hinlalaki. Kaya po hindi nag-develop talaga. At ang isa pong nakita namin, yung pinakatapi o yung belly fat po ay napakakapal. So yun po ay hindi na, ay sorry po, yun po ay hindi na nag-progress. Kaya pinakatay ko na po at yun ay naging pang-ulam na dito sa farm. Yan, ito pong mga biik natin dito, halos magkakaedad po yan. So bilang tayo, one, two, three, oops, two, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ay, gumalaw kayo. So mahigit po pala twenty yung ating nandito na mga biik. Ang pinakabata po sa mga ito ay yung mga biik ni Puti ang Tiyan. Hindi pa po humahalo. Mag... Hindi ko po matandaan kung three or four days old po ngayon ang mga biik ni Puti ang Tiyan. So dito po siya sa dulo manak. Ayun po ang kanyang mga biik. Lilima po yung aking nakikita. Labing isa po yan nung ipinanganak. Ayun, may isa pa po doon sa ilalim. So sa labing isa po niya, anim ang nabuhay. Yung labing isa po, dalawa ang maliit. So considered na po talagang mamamatay pag ganon. Tapos po, yung iba, ay nakita namin na nandyan lang sa lupa, natabunan po ng buhangin. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. At yan po ang ating mga planong gawin sa pagbabago para po maging mas maganda ang ilalabas nating mga litsunin. Maraming salamat po uli sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.